Good day mga ka-J T sa Kalam, at ito po, naisipan ko po nga pala magbike ulit ngayong hapon. At ayan, lumalabas na po ako ng bahay namin at dadaanan po natin ulit dyan yung ilog na dating pinapaliguan namin ng hubupan ng mga bata. Tapos nakita ko po dyan si Ate Aton, ang kanyang tindahan. Diyan po ako nabili ng ulam at kay Ate Sale. At ayan po yung uh, ilog na sinasabi ko na pwede ho lahat maligo, pero wag po kayo mag-iiwan ng gamit, may mga ibang tao rin po dyan. At ayan po, palabas na po ako. Nakita ko po dyan ang pinakamaisig na barangay tanod, ayan, nasa likod po si Pati J R. At ayun, after po nun, ayan, palabas na po ako ng kanto ng Pansol. Kakaliwa po tayo papuntang Los Baños dyan. Ang ride ko po ay U P L B. Uh, nag-ano lang po tayo para magpapawis sa uh, mga ka-G T sa Kalam. At ayan po, tigil po ako dyan. Tapos siyempre proper na pagtawid ang gagawin natin. Hindi po tayo sasampa sa bike. Dadaan po tayo sa pedestrian lane para wala akong masabi sa ating mga sasakyan na, na sa kalsada para hindi po tayo maaksidente. Gamit po tayo ng pedestrian lane. Pwede naman po tayong bumaba sa bike. Ay, yun po lagi kong ginagawa. At shoutout kay Consial Danjun. At ayan po, ayan. Uh, dire-diretso na po tayo dyan. At ayan po yung way na yan. Papunta po Los Baños yan. Uh, dadaanan po natin ang Montevista, I N C, tapos sa uh, Bitanya, to eighty-eight Spa. Ayan po. Uh, siyempre, ang init po niyan. Uh, balot na balot po ako dyan. Kasi baka po mangitim ako. So, uh, kaya po ako'y nagbalot dyan. Mga sleeves. Tapos ayan po yung Bitanya. Wala kalampas po tayo dyan. Uh, at hindi po natin kailangan magpapaspas at uh, ingat-ingat po lagi sa ride. At lagi po tayo sa tabi kung maaari, tumabi po tayo ng gusto para hindi rin mahirapan yung ibang sasakyan sa atin. Uh, wag na po tayo makipag-ganuhan sa mga sasakyan kasi wala naman tayo iuubra sa mga sasakyan, di makina. Uh, hangin lang mahagip tayo dyan, taob na po tayo. Kaya medyo iba yung ingat lang po tayo. At ayan po, bagong kalsada po yan, ah, tinatahak na yan. May bagong gawa ko dyan, Robinson. Tapos ayan, sa mekos-mekos lang po ako dyan, dire-diretso lang po tayo dyan, yung kalsada na yan. Uh, dami ho akong dadaanan dyan pa mga baryo. Dito medyo pamilyar ako kasi taga-Calamba lang ako. Ayan, bagong kalsada po yan, Petron, tapos eighty-eight Spa na po yan. Ang dadaanan po natin yan, tapos meron po kayo makikita dyan yung Los Baños Boundary. At ayan po, lampas po tayo dyan. Basta pupunta po tayo sa U P L B sa loob at uh, doon po tayo dadaan sa may Picard. Uh, ayan po, mekos-mekos lang po yan. Pag nakita niyo po yan, uh, lampasan niyo lang po yan. Tapos meron po tayong kalsada dyan na laging hindi baha. Ayan po, sa may Park Merced. Lagi ko pong dinadaanan yan na hindi baha. Di po, lagi po may tubig yan. Di ko po alam kung saan nanggagaling ang tubig na yan. Uh, uh, papanik po tayo dyan sa may ano na yan, makalampas yan ng Park Merced na parte ng bago dumating na Lalakay. Uh, basta yan, mekos-mekos lang po tayo dyan. Dire-diretso lang po yan. Uh, yung kalsada na yan, highway po yan ng Los Baños na. Nalampas na po tayo ng boundary ng Los Baños at Calamba. Nasukupan na po tayo ng Los Baños, Laguna.
At ayan po, uh, pedal-pedal lang po tayo dyan. Tapos uh, after po nyan, yung konting ahon na yan, uh, medyo tiyaga-tiyaga lang po. Tapos ayan, oh, medyo malamig na dyan. At after po nun, syempre lalakay na po yan. Ayan, ayan po sa may splash niyan, sa kaliwa po, splash ano po yan. Tapos ayan na uh, may bike lane naman, pero wala akong nakalagay na. No? Diyan lang po kayo sa tabi. Tapos pag may mga bubog-bubog, tsaka na lang po kayo maiwas. Huwag na po tayo makipagsabayan sa mga sasakyan. Inuulit ko po sa mga bikers, uh, iwas na lang po tayo kasi hindi naman po tayo nakikipagitgitan sa kanila at wala po tayo igagawa sa kanila dahil sila, ayan. After po nun, at ayan po, uh, madadaanan nyo po yung anong yan, uh, rest area na yan. Uh, may mga restaurant na bago dyan sa kaliwa na pwede po kayong kumain. Hindi ko lang alam kung magkano presyo. Ayan po yung rest area lalakay. Uh, ayan po, marami pong ano dyan, uh, bilihan ng, ano, ng pagkain. Tapos after po na makaahon kayo dyan, uh, ayan, makikita nyo po yung munisipyo na Los Baños na bago. Kakanan ho tayo dyan. Ayan, mag nakita nyo, pag nakita nyo po yung Los Baños na munisipyo na bago, kakanan na po tayo dyan. Ayan na po yung sinasabi ko sa inyo na Picard na po yan. At syempre po, uh, mag-a-adjust na po tayo dyan ng cambio. Uh, dadalhin na po natin sa malaki yung ating cogs para po makaahon po tayo kasi medyo maganit po yan, mahaba-haba yan, may ilang, may isang kilometro po ata yan. Hindi ko lang po alam kung ano yung dis- distance niyan at kung anong heights niyan at kung anong gradient. Basta alam ko lang po lagi keep distance para malayo sa aksidente, mga ka-J T sa kalam. Ayan na, papanik na po yan. Picard po ang tawag dyan. Picard, uh, Los Baños, Laguna. At uh, after po niyan, syempre, uh, nagmekos-mekos na po ako dyan. Ayan, pakita po ang bida. Medyo nasa kalahati na ako ng Picard na yan. Ang daan po dyan ay papunta po Magnetic Hills uh, na tinatawag sa Los Baños, Laguna. Uh, Picard Way, tapos ang labas po niyan, Jamboree, Boy Scout of the Philippines, dadaanan ko po dyan. At ayan, mekos-mekos lang po tayo dyan. Basta, pedal lang po kayo ng pedal niya, wala naman po kayo ibang lalabasan niya kundi sa loob ng U P. Tapos ayan po, uh, after po nun, uh, ayan, may mga view rin po kayo makikita dyan na maganda. Nalalapit na po tayo sa Magnetic Hills na yan, pero syempre, chill-chill lang po ang init at balot na balot po tayo dyan kasi uh, sakit naman po sa sa balat ngayon yung araw kasi hindi na ho malamig yung panahon ngayon. Medyo nakakaramdam na po tayo ng init. Ayan, maganda naman po at walang ulan. Tapos after po niya makaahon po dyan, siyempre tapos na po yung Magnetic Hills. Ang, ma- ang pagkatapos po na makikita nyo na po yung mga poso-poso dyan na may mga tubig. Yung poso na yan, may mga naliligo, may naigib dyan, mga taga dyan. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo na meron na pong bilihan dyan ng uh, mga prutas at lahat po ng pwede nyo bilhin dyan na nakatinda ho dyan. Uh, tapos after po nun, lulusong po tapos aahon na ho. Ito na ho yung pinaka magaganit na ahon dyan sa Picard Way na papuntang Jamboree Boy Scout. Ayan po yung unang ahon. Siyempre, may umovertake po sa atin, tapos nagpakita na po ang bida, kaya po tumabi ako. Pero wag ko kayo masyadong matatabi yan kasi baka mag-slide na mag-slide yung gulong nyo, mag-cause na aksidente sa mga bikers. Uh, ingat po tayo dyan. Tapos ayan po, ayan po yung sinasabi na yung sikong-siko na inaahon na po ng mga bikers. Tapos ayan po, siyempre, uh, dahan-dahan lang po tayo dyan. After nyo po maahon yung siko na yan, uh, konting ahon na lang po yan. Uh, kakayanin nyo na po yan kasi basic-basic na po yan. Basta one to one to lang po ako. Hindi naman po ako nagmamadali lagi mag-ahon. Basta ako, makaahon lang at pawisan, okay na po ako. Yun lang po yung ano ko sa pagbabike. Wala naman po akong pinagpapapalakas. Tapos after po na maahon nyo, ayan na po. Ah... Uh, dire-diretso lang po yan, banayad na ahon na yan. Tapos pagkaliko nyo po dyan, yung kurba na yan, makikita nyo na po yung arko. Yung arko na po yan ay siyempre sa Jamboree, uh, meron po yan yung sira na pong arko ng bagyo. Tapos after po nun, makalampas arko, ayan na po, may guardhouse po dyan. Tapos kakanan po kayo dyan, pero pwede naman po kayo dumiretso dyan sa may sign na yan ng pang Boy Scout na yan, yung three, yung three fingers na yan. Tapos pwede ko kayong pumasok dyan sa may kotse na yan, ang labas din ho niyan doon sa may Uh, gate ng ano, papasok na ng U P Los Baños. Tapos syempre kakanan po tayo para madaanan po natin dyan yung grotto. At hindi naman po ngayon makikita kung mayroong falls kasi hindi naman po nag-uulan. So pag malakas lang po ang ulan or may bagyo, magkaka-falls po yung grotto rito sa may Boy Scout of the Philippines na ayan po na U P L B. Ayan po, madadaanan po natin yung sinasabi ko sa inyo. Tataas up. Tapos after po niyan, siyempre, magpapakita naman ng bida, magpapakita. Medyo malamig na po dyan, kaya nagtanggal na po ako ng, ano, ng balot sa mukha. Ibinaba ko na po yung suit ko. Ano. Tapos after po nun, siyempre, ayan, uh, lusong na po yan. Ang sinasabi ko sa inyo na makikita nyo po yung uh, grotto na yan. Medyo wala pong tubig ngayon dyan, walang falls kasi tagtuyot na po ngayon. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo yung falls dati. Ayan, ayan po yun. Yung mga grotto. Tapos after po niyan, palusong na po kayo dyan. Lalampas po kayo dyan sa Boy Scout. Tapos dire-diretso po baba niyan. Na may dadaanan po kayong guardian. Pag nakita nyo po na thank you come again, papasok na ho ka na U P noon. Doon ho sa may guardian. Yun yung pong papasok na ng U P L B. Ah, papunta po tayo dyan ng ano. Ayan ang sinasabi ko sa inyong ano, welcome to at thank you come again. Ayan po sinasabi ko sa inyo, papasok na po ng U P yan. Ayan, bago na po ang kalsada dyan, pinagawa po ng U P. Hindi ko lang po alam kung sino pong management na nagpagawa niyan. Basta ayan po, siyempre, ingat-ingat po tayo dyan pababa kasi meron pa mga ginagawa dyan. Tapos ayan, after nyo po makadaan sa bagong gawang kalsada na yun, kakanan po tayo dyan. Yung kaliwa po niyan, papunta Raimundo. Etong pong kanan, papuntang library, papunta pong Umali Building. At doon po tayo mag-i-stay at magpapahinga. At ayan po, siyempre, uh, basta yan, mekos-mekos nyo lang ho yung kalsada na yan. Tapos, uh, after po nyo sa dulo, pagka mekos-mekos nyo po, pagka tornado na yan, mga insan, kakanan po kayo dyan sa dulo, pakikita nyo po yung library na yan. Ayan, ang daming mga estudyante. Ayan, si Kuya. Uh, talagang hinarang pa ako para makita sa video. Shoutout sa'yo.
Ayan, kanan po tayo dyan. May makikita po kayong tulay dyan. Ayan o, ayan yung tulay na maganda dyan sa may U P. Ah, loob na po tayo ng campus niya. Ang kanan po niya, papuntang Forestry. Ang pakaliwa po, papuntang Umali Building. Diyan po ako tatambay sa may Umali Building. At tapos syempre po dyan, ah, pagkaliwa ko po niyan, kung hahanapin niyo po yung temple, wala na po yung temple dyan. Ah, sira na po at ginawang building na po siya. Hindi ko alam kung anong building na tawag po dyan. Ayan po yung Umali Uh, building na sa likod ako tayo dumaan. Tapos ayun sa kanan po yung temple. Kung hahanapin niyo po yung temple dyan, wala na po yung temple dyan. Ah, nakita niyo na lang po, eh, parang arko. Ayan yung kulay pula. Tapos puro building na, hindi ko alam kung ano pong building ng tawag dyan. Tapos syempre, ayan, nasa kaliwa niyan, titigil na po ako dyan. Tapos magpe-pepper na po. Ayan, ayan, marami mga, alam ba to, yung yung pwedeng rides na sa pave fair, ayan, ginagawa po yung mga Ferris wheel, Anchors Aweigh, tapos yung Umali, ayan. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo. Tapos pahinga lang po ako saglit dyan. Sibat na huli ako. Siyempre, uh, papawis po. Tapos pagdating ko po dito sa may oblation, meron po ako nakikita ng mga nag-ano mga estudyante. Hindi ko po alam kung ano pinaglalaban nila. Pero okay lang po yan. Basta hindi naman po sila nakakaabala sa kalsada. Siyempre po, sa loob yan ng U P campus. Ayan, ang haba po niyan. Inabot ko lang po yan. May mga sinasabi po sila na hindi ko na po inintindi. Siyempre, nagra-ride lang po ako. Mahirap naman po makialam sa kanila. Ayan, mga estudyante po ng U P Los Baños po yan. Ayan po yun. No. Tapos after po niyan, siyempre, magpapakita na naman po ang J T Sakalam dyan. Ah, tapos po, yung haba ng pila na yan. Ayan. At babus mga J T Sakalam, hanggang dito na lang. Sa